Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali, Kaagapay. Ako si Lemuel Rainier, kayo nakatutok na sa Patok dito sa F E B C Radio T V. Ayan, napapakinggan tayo sa seven oh two D Z A S, ano, of course, sa app natin. At uh, ngayong Sabado ng tanghali, makakasama natin, mga kaagapay natin, nasa larangan ng pagnenegosyo. Ayan, of course, papakinggan tayo sa iba't ibang kaparaanan din, ano? And may iba't ibang radio stations din tayo sa F E B C Philippines. So, binabati natin at nagsaselebrate ng kaarawan at wedding anniversaries today, ngayong Sabado ng tanghali. At i-welcome na natin ngayon ang mga kasama natin, si uh, Melvin Hoson and uh, Kerwin Hoson. So, magkapatid. Unahin natin si, uh, kung tama ako ah, si uh, Melvin. Mukhang siya yung kuya, pero konti lang naman, ano? Konti lang kaibahan.
Magandang araw po.
Yes, Melvin, magandang tanghali.
<laughs> Magandang tanghali po sa lahat po ng tagapakinig ng ating ah, programa, sir.
Yan. Okay, lakas lang ng konti, ano? Uh, Melvin, ang boses para yung ating uh, usapan, eh, syempre, lalo nilang mapakinggan, lalo silang ma-inspire. At uh, maikling pagbati rin kay Kerwin.
Yes po.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig. God bless po sa ating lahat.
Yan. Tamang-tama ang boses, ano? Okay. Ngayon kasi, uh, ang uh, understanding ko, meron kayong uh, ilang businesses, ano, na mag-partner kayo. So maganda, i-share nyo muna ano ang pangalan ng inyong mga negosyo.
Okay po. Um, mula po sa aming apelyido, sir, sa aming family name, ah, meron po kaming Hoson Metal Beds and Furniture. So, kami po is nakasentro po sa paggawa po ng mga mga higaan or papag na gawa po sa metal.
Mm-hmm.
Ah, ganoon din po, um, hinaluan po namin, si- na, ah, sinamahan din po namin ito ng iba pong mga gamit sa bahay pa. So, kagaya po ng mga mesa at upuan. So, um, nasa ah, apat na taon na po kami sa pagmamanufacture po ng mga higaan na to. At thankful naman po na tutuloy-tuloy pa rin po yung mga orders sa amin.
Yun, ako, blessing yan, ano? At uh, ano naman ang role uh, ninyo magkapatid, uh, si Melvin at si Kerwin, ano ang mga uh, official na role ninyo sa inyong company?
Okay po. So, sir, bal- bilang ah, mas nakakatanda po kay Kerwin, so, bali po, ako po ang dating nag ah, supervise po sa aming production.
Mm-hmm.
Nung siya po is kasalukuyan po nasa abroad. Then, nung umuwi naman po siya, um, ako po is nag-focus naman po sa pag ah, pag-strategize po, papaano po namin mas mapapa, mas madedevelop at mas makakapag-innovate po ng iba pa pong product.
Mm. Mm.
So si Kerwin po ngayon, sir, is ang aming supervisor sa production.
Ayun, okay. So si Kerwin, eh, galing pala sa ibang bansa, no? Ah, anong bansa ang pinanggalingan mo?
Yes, sir.
Anong ginawa mo sa bansa na yon?
Bale sir, ang pinanggalingan ko pong bansa is Japan, then ang trabaho ko po is steelman.
Ah, okay. Interesting yan, ha? Tamang-tama. May kinalaman sa inyong business, ano? So, ah, nakailang taon ka sa Japan?
Yes, sir. Bale sir, ano po, limang taon din po.
Ba?
Matagal-tagal din po 'yan.
Oo nga, no? Ah, hindi biro yan, ha? Siyempre, di mahusay ka na mag, ah, Japanese.
Ah, opo sir, kahit papaano naman po.
<laughs> Ah, sige, batiin mo nga ngayong tanghali ang ating mga tagapakinig na nakakaintindi ng ah, Japanese.
<laughs> Otsukaresama desu. Konnichiwa, minasan.
Ayan, konnichiwa, ano? Yan lang ah, medyo naintindihan ko rin. <laughs> Ayan, ano?
<laughs>
Okay, sige. So, tuloy tayo sa inyong business, ano? So, metal business. Eh, si, si Melvin, um, paano ka napunta sa ganito, no? Metal. Ah, ano ang ah, background mo para lalo ka nila makilala?
So, noong time po na yon is wala po akong trabaho. Ah, ngayon po, sinabihan po ako ni Kerwin na bilang siya po kasi nakapagtapos po siya ng one year eh.
Mm.
Ako naman sir is walang trabaho nun. So sabi niya mag-enroll daw po ako. Hindi naman daw po. Dito po sa barangay namin. So natapos naman po sir yung um, tapos naman po namin, then nakapag-assess naman po ako, then nakapasa.
Mm. Okay.
Kaya lang sir, hindi ko siya ginamit. Eh, namasukan po ako ng ibang trabaho.
Mm.
So ang pinakahuli ko po napasukan na trabaho from corporate world is um, coordinator po sa isang local agency. Then nag-resign po ako way back twenty seventeen. Then pumasok po ako sa tatay ko na kung saan siya po ang nag-focus po sa pagpapalaki po ng shop namin.
Mm. Okay.
Then pinilit ko po na makapag-create po ng isang product na kung saan po pwede po namin ilayo outside sa aming barangay kasi po naniniwala po ako sir na baka pag natapos na po yung mga projects dito sa loob ng barangay namin, wala na po kami maging trabaho. So mula po doon sa idea na yun sir, nakapag, uh, unti-unti ko pong dinevelop at uh, uh, pinag-usayan po kung paano po ang paggawa po ng metal beds.
Mm. Okay.
Then, na sarili po namin version na mas dihamak po na mas matibay um, at mas magtatagal po. Compare po dun sa mga iba po na nabibili na maninipis po yung material.
Hmm, okay. So, ganun pala, no? Ang ah, pangyayari, ano? Eh, si ah, Kerwin, ano ang ah, dahilan nag-decide ka na bumalik na, no? Dahil siyempre, maganda na exposure na sa ibang bansa ka.
Ah, yun sir, ah, sa- una sa lahat sir, talagang pag nasa ibang bansa ka, maganda lang pong pakinggan eh.
Hmm, mm, okay.
Pero po yung trabaho po doon, hindi rin po biro.
Mm.
Ah, tumatagal po ako doon na wala lang pong nangyayari sa akin. Parang feeling ko doon ako tatanda. Then sabi ko nga po kay kuya, Habang nasa Japan ako, kung ano yung mga kailangan ng shop natin is ako po yung pi- pagpipinance.
Oh, okay. Mm.
Ako po yung susuporta. Nang sa ganun, sa pag-uwi ko po, meron po kaming negosyong mapagtutulungan. Yun po, nung pag-uwi ko nga po dito ng Pilipinas, sabi ko, ito na yung pagkakataon, ito yung desidido na ako na di na ako babalik ng Japan kasi ito na, meron na kaming negosyong nakatayo.
Mm. Mm.
Kailangan palaguin na lang, pagbutihin. Yun, at nakita ko naman po na yung potential po is nandoon.
Mm, okey.
Kaya bilang pong, bilang supervisor po talagang nagiging mahigpit po kami sa paglabas ng aming product kasi quality po yung binebenta namin.
Mm. Iyan, okey. Bago natin na uh, tingnan 'no, yung mga produkto ninyo, ah, gusto ko lang na uh, siguro i-describe mo ng kaunti 'no, yung sabi mong mahirap talaga 'no, magtrabaho sa ibang bansa. Ah, yung sinasabi nila na nagiging homesick ka, nalulungkot ka, eh, lalo may snow pa naman sa Japan ano?
Yes, sir.
Oo, so may mga siguro kahit isa lang ano, isang maiksing kuwento lang na, ah, siguro mga November, December lalo na ano.
Yes.
So, pwede bang ma-describe mo ng kaunti, gaano kalungkot yung, ah, siyempre malayo ka sa pamilya mo?
Ang pinakamalungkot na part, sir, dyan, yung darating yung Pasko na di mo sila kasama.
Mm, mm.
Yun yung makikita mo yung pamilya mo na masaya. Tapos, kasi sa Japan, no, ano po dyan eh, walang Pasko eh.
Ah, oo nga 'no, puro trabaho ano?
Oo. Opo. Ah, naki- yung pamilya mo, nag-Noche Buena, ikaw, nagkatrabaho. O, tas, ah, ang, kasi po, yung trabaho ko po doon, depende po sa site namin.
Hmm, mm.
Gigising ka ng four A M ng maaga, aalis ka po doon ng alas singko para pun- pumunta na sa site kasi ang biyahe po minsan tatlong oras.
Wow.
So, uuwi ka rin po gabing-gabi na.
Oo, ang tagal ano. So ano yun, one way lang yun, tatlong oras?
Opo, gano'n. Opo, kasi minsan po talagang malayo po na yung site namin.
Wow.
Tapos ang pinakamahirap po doon, yung may snow na po, eh nagkatrabaho ka pa.
Mm.
Kailangan lang magkapote ka.
Wow.
Umulan, umaraw, may snow.
Mm.
Ang trabaho po sa Japan, dire-diretso. Bubuhat ka po talaga ng bakal kahit madulas ka. Kailangan magtrabaho ka.
Ah, talaga?
Yun po yung, opo, yun po yung napakahirap na trabaho doon.
Grabe ano? Oo. So, literal na mahirap. Pero yung may nag-aalaga naman sa inyo, halimbawa siyempre 'di ba, ah, iba-iba yang kondisyon, eh. So, masasabi mo okey naman, pero siyempre mahirap nga, nakakapagod.
Oh, pero ang ano po doon talagang kasama mo lang po talaga sarili mo, saka siyempre walang iba, yung Diyos natin.
Ah. Oo, tama, amen, oo.
Doon ka lang po kakapit.
So, yun ang nagpatatag sa'yo 'no at, ah, siyempre may kuya ka, nakausap mo at, ah, nakatulong ba si kuya o si Kuya, ah, Melvin ano, ano ba ang, ah, napayo mo Kuya Melvin kay, ah, Kerwin? Ah, siyempre kailangan mag-ipon siya, eh, 'no? Ah, kumbaga teamwork kayo.
Ayun sir, bale po nung time po na Um, nasa startup pa lang po yung business namin.
Mm.
So, kulang po talaga kami sa financial. So, isa rin po yun sa naging, um, motivation ni Kerwin upang tapusin po niya yung kontrata.
Okay. Mm. Ayun.
Siyempre po, sa part po ng pamilya namin, ah, di po kami sanay na kulang kami.
Oo nga.
Tapos ang tagal. Pero, um, thankful na lang po kami na ngayon po is nandito na siya, kompleto na po yung pamilya namin. At, um, nabiyayaan po kami ng negosyo na naka-up na po ng apat na taon.
Mm. Yun.
Ah, um, yun, malaki pong naging contribution ni Kerwin bilang siya po ang pifinance po lahat po ng mga gamit na kailangan namin dito.
Mm. Oo. Mm.
At ako po, um, pinilit ko po na ma-establish po yung ilang taon na yon para makarating po kami sa kung ano po ang narating namin sa ngayon, sir.
Mm. Yan, ako talagang magandang teamwork, ano? Siyempre, kailangan meron tumututok, saka may financer, no? So, malaking blessing ng Panginoon sa inyo yan.
Yes po.
Ah, tingnan natin ito negosyo nyo dahil sabi nyo nga, ilang taon na rin to.
Amen.
Um, noong nag-umpisa kayo, paano ba? May ilang tao kayo, tapos uh, kumpara natin sa kasalukuyan. So, either uh, si Kerwin o ikaw, uh, Melvin, ano? Ah, uh, mag-share niyan, yung paano inumpisahan? Saan ba yan? Sa, sa garahe? Paano nag-umpisa?
So, bali sir, ganito po yun eh. Um, nung nag-resign nga po ako sa trabaho last twenty seventeen, then pumasok po ako kay Airpat.
Mm.
Kasama ko po yung isang kapatid ko rin po na welder. So, yun po yung pangatlo namin na kapatid.
Okay. Mm.
So, siya po ang kasama ko po doon sa shop ng airpot ko. Then, dumating po yung point na sir, nakokonti na lang talaga yung mga projects na dumarating.
Hmm.
Pumapasok siya.
Mm.
Tapos, ang nakakapagtaka po, ang dalas po namin mag-repair ng mga beds. Um, hanggang sa nagka-idea po kami na bakit di po kaya kami gumawa ng version na kung saan, um, kami po ang masusunod at magde-design ng pagkakagawa.
Mm.
Ganon din po sa materials na gag-, na i-, gagamit, gagamitin.
Ayun. Mm.
So mula po nung time na yun, sir, na nakabuo po kami, nakapag-repair kami, bumuo na po kami ng sarili namin version, minarket po namin sa Facebook Marketplace.
Mm. Ayun.
Then luckily po, ah, nagkaroon po kami ng mga pailan-ilan orders hanggang sa meron pong from Baguio na contractor para sa transient house project niya.
Wow. Mm.
So nasa initially po yun, nasa two hundred thousand ang amount ng project.
Yun, naku, big break. Ang amount, mm. Anong ginawa niyo doon, ah, Melvin?
So,
Ah, mga sa frame, sa bahay, bintana?
ano yun sir, bali po, yes po, opo. So, transient house sir, bali po wala siyang laman. So siya po ang maglalagay ng mga furniture dun sa mga kwarto na kinontrata niya.
Ayun. Mm.
Tapos sir, noong time po na yon, hindi ko po alam kung paano po tatanggapin dahil ako lang po saka yung isang kapatid ko po ang gumagawa.
Oo. Eh, madaming order, no?
Doon na po nang start na magkaroon kami ng team. Opo, <laughs> hindi, kumbaga hindi na po namin kakayanin kasi meron din pong, ah, lead time na target.
Yes. Oo. Yes.
So mula po nun sir, naghanap po kami ng mga ng mga ma- pwede namin makasama as pioneer. So nagsimula po kami, naging lima po kami, naging anim, naging pito.
Mm. Yun. Mm.
Then sa ngayon sir, ah, nasa ano na po kami, almost twenty na.
Wow! So, dalawampu na.
Yes sir.
Ngayon, papaano ang setup nyo?
Opo.
Ah, tapos, ah, ano ba, nag-oopisina na kayo o may <coughs> sarili na kayong opisina?
Opo sir.
Paano ginagawa nyo ngayon?
Opo, bali po kami po ni Kerwin. Kami po ni Kerwin bilang um, need po namin mag ah, umalis po sa production, hindi na po para iwanan sila, kundi para mag-focus po sa ibang angle po na kung saan po parang mas mapapakinabangan po kami, gaya po sa pag-innovate ng mga product, research and development, so mga yan po, yun po yung pinopokusan namin sa ngayon, sir.
Mm. Yun.
Saka po yung pagmamarket at pag-strategy, paano po magkakaroon ng ah, tuloy-tuloy po na benta.
Mm. Ayun, okay. So, si Kerwin, supervisor, ano? So, kumusta ba ang mga kasama sa, ayan, sa negosyo nyo?
Yes, sir.
Dahil uh, dalawampu na pala kayo ngayon. Kamusta ba sila? Saan nanggagaling ang mga empleyado?
Sir, yung mga kasama po namin sa trabaho, bale dito lang po sa barangay namin.
Hmm.
Opo, di na po kami kumuha ng malayong staff kasi dito lang po sa barangay namin is marami na pong pwedeng makuha tao at pwedeng matulungan.
Okay. Mm.
So, ah, bilang supervisor naman po, mahirap po kasi nandyan yung kailangan na magalit ka. Yan po yung ano eh, naging stricto ka sa kanila.
Uh-huh. Mm, disiplina, no?
Opo, kasi syempre, ang inaano nga po natin dyan, yung kailangan, yung proyekto natin, yung product natin is maging maganda, quality.
Mm. Mm.
Kasi nakakahiya naman po sa ating mga kliyente, nagbabayad din po yan ng mahal, eh bibigyan po natin ng pangit na gawa.
Mm.
Doon po ako nakapokus sa pagiging stricto po talaga ako.
Tama, tama. Oo, ayun.
Kung na yung galing Hapon, naadop ko po.
Ayun, yun ang nakuha mo pala, no? Dala mo galing sa Japan yung, yung, ah, mataas na quality ng trabaho, no?
Opo. Lalo po sa oras. Yes.
At saka seryoso.
Opo.
Ayan, okay.
Opo. Yun po ako naging ano.
Mm. So ngayon, ah, itong paghawak mo sa business, sa mga product, sabi niyo, nag-isip kayo ng magagandang produkto. Um, ano ang, ah, pambato nyo ng mga product? Ibig sabihin, sa bintana ba yan o yung mga kama? Para ma-, lalo kayo makilala ng, ah, listeners and viewers natin.
Kuya.
Okay, sir. Um, sa pagde-design po ng aming mga products sir na nilalabas, um, pilit po namin ini, ah, inaalam lahat po ng mga ah, rejection nila, consequences pagka dinideliver, ano man po yung mga nagiging challenges.
Mm. Okay.
So, isa po sa nakita namin yung pagpapasok po ng bed doon sa mismong kwarto.
Mm-hmm.
So isa yan sa nagiging challenge po ng team namin, sir eh.
Oo nga. Tama, tama.
Kumbaga, ginawa mo na yung pro- ginawa mo na yung product, tapos iuwi ng team kasi kailangan i-repair dahil hindi kumakasya.
Mm. Hindi kasya. Oo. So, dapat yung ina-assemble, ano?
Opo. So, Opo. Actually, sir, ang build ng ating bed is knockdown na po talaga, collapsible na.
Ayun. Tama, tama.
Then, um, may mga pagkakataon talaga hindi pa rin kinakaya. So, dun po kami nag, ah, nag-isip kami, nag-usap kami ng mga leadman, Kerwin, kumbaga, papaano po namin i-design at i-address yung ganong concern.
Hmm.
So, dun po pumasok, sir, yung bed in a box namin. So, sa loob ng isang karton na maliit, so meron doon na mapagkakasya mo na yung isang buong kama from single up to king size.
Ayun. Mm. Ba, okey, ah.
Hindi siya mabigat, pero yes po, still quality pa rin po dahil kaya po niya ang weight na nasa three to four hundred kilos.
At kasya sa pinto, ano? Oo nga. Wow, ah, ang bigat pero kasya, ah. So, ang galing ano, talaga nagtulong-tulong kayo.
Opo, opo.
Isang strategy niyo yun ano, dahil siyempre actual na challenge yung kailangan kumasya sa pinto, eh, no?
Opo.
Hindi naman na napakalaki usually ng pinto, eh, sa Pilipinas, eh.
Yes po, sir.
Okay, so ano pa yung mga ginawa niyong strategy? Siyempre hindi natin i-share yung secret, ano? Pero magka-idea lang sila, yung listeners natin, sa mga ginawa ninyong pag-adjust, ano? Siyempre para mapalakas pa ang business nyo, si, uh, ikaw, Melvin or Kerwin. Ayan, sige. So, sino gusto mag-share?
Okay. Sige po, ako muna po. Ah, bale sir, ganun po.
Mm.
Ah, along the way po kasi nung journey ng business, sir, doon mo ma-encounter lahat ng mga challenges.
Mm.
Dun, doon magsisimula lahat ng mga bagay na kailangan mong i-adjust, i-develop.
Oo.
So, unang-una sir, naging challenges namin yung pagpapatuyo ng pintura.
Okay. Oo nga.
So, <laughs> ang hirap lang po kasi na dahil syempre po nasa tropical na panahon po ang Pilipinas.
Oo nga.
Lalo po, wala ngayon panahon ng tag-ulan. Napakahirap po sa amin mag-deliver at mag, ah, mag, mag-finish po sa mga pintura namin.
Hmm. Tama, tama.
So, mula po nung, opo, opo, mula po dito sa problema na to, ah, nag-research po kami, ano po yung alternative way na process, pero same finish, kung saan makakapagpintura ka kahit na umuulan.
So, may strategy na kayo dyan? Mm. Mm. Correct. Oo. Ah, mga quick dry, di ba?
So,
Uso na yung quick dry ng mga pintura.
yes po. Ah, bali sir, sa liquid paint, sa liquid na conve- or conve- conventional way po or process ng pagpipintura, liquid po ang ginagamit ng iba, which is kami din po ganoon.
Ah, okay. Mm.
Then, meron po palang alternative na pagpipintura pero hindi liquid, kundi pulbos.
Aba, so ibang style pala yan. Ano ba yan? Ah,
Yes po.
Yes, sir.
imported ba yan? Galing sa ibang bansa?
Um, so nag-originally po ata sa ibang bansa, sir.
Ah, okay.
Then na-adapt na rin po ng sa Pilipinas, pero ilan pa lang po sir ang meron kasi nga po masyadong costly yung pag-i-invest sa ganitong sa ganitong um, facility.
Kaya na rin, oo. Mm. Ah, okay. Mm.
Kumbaga sir, kailangan mo dito sir ng mga oven,
Ayun. Ah, para mabilis, no, matuyo.
ng mga sugan, pero powder po ang ginagamit.
Mm. Okay. So nag-invest kayo, ibig sabihin sa gamit.
Yes, sir.
Oo po, nag-invest kami, sir.
Opo.
Then, ang nakakatuwa po, nakakapag-cater na kami ng order same day. So kung order ka sa umaga, kung mga regular beds lang yan at hindi mga bunk bed, low beds, kaya namin deliver within the day po.
Wow, bilis ah. Oo.
Dahil po doon sa naging ah, adjustment.
Galing ano. Itawag sa umaga, deliver na sa hapon.
Yes po.
Yes, sir.
Yes po.
Ang galing ah. So dahil nga sa teknolohiya ano, at willing kayo.
Po, sir.
Okay. So itong pandemic ano, siyempre may mga protocols pa rin tayo pero medyo mas maluwag na. Paano ginawa nyo nung medyo pahirapan pa nung una? Si Kerwin.
Sir, nung pandemic po, nasa Japan po po ako nun eh.
Ah, nandun ka pa. Eh si ano, paano yung mga order? Siyempre, kailangan magpatuloy ang business. Anong ginawa ni Melvin?
Okay po. Bale sir, ang ano po, pinilit po namin na ma-deliver hanggang sa kung hanggang saan po ang aabutin or i-allow ng restriction.
Okay.
So, dumating po sa point na talagang hindi na po kami makalabas kahit ang barangay lamang po namin. At pilit, pinaunawa naman po namin sa mga client namin na matapos lang po yung itong nangyayari po na yun na pinagdadaan ng crisis ng Pilipinas is um, i-deliver, ang magpa-proceed po kami ng operation.
Ah, mm. Mm. Oo. Mm. Okay.
Ah, nakakatawa po sir kasi po marami sa mga client namin yung binigay yung pinaka malalim nilang pangunawa hanggang sa dumating po na yung mismong down payment nila hindi na nila pinagagamit sa mismong order nila.
Mm.
Gamitin mo yan para um, compensate at support ang financial na pangangailangan ng mga staff mo.
Pampagawa. Wow, galing.
So yun po, nakakatuwa po talaga sir na may mga ganun kami mga naging client.
Oo, praise God, ano. Oo nga. Okay. Ah, ano mo, ang bilis kasi ng oras natin, ano? Gusto natin malaman, um, yung ba mga regular beds, halimbawa, eh, affordable ba yan? Kayang-kaya ba ng mga kababayan natin?
Yes po sir, actually po, pilit pa po natin na nag-range po sir ng five thousand and up, single for single size.
Magkano ba isang kama, halimbawa? Okay. Aha.
Yun po, eh, talaga naman po ang sa amin po, i-assure namin na magtatagal po ito hindi lang po sa limang taon.
Mm, kumbaga sulit na yan, ano? At uh, syempre bakal nga ito, no?
Opo.
So maganda yan. And then, uh, paano ang strategy no pag-deliver naman? Uh, meron ba kayong pan-deliver o paanong paraan ginagawa nyo?
Ano sir, ah, meron po kaming staff na nagde-deliver po niyan. So, ang gamit po namin pang-deliver is L three hundred, sir.
Ba, okay. Mm. Ayun na, okay. So nag-invest din kayo.
Ano po, opo. Ah, opo. Kasi po, ang market po kasi natin is nasa Maynila po talaga.
Mm. Mm. Wow, okay ah.
Ah, opo.
Saan ba kayo naka-base pala ang inyong opisina?
Batya, Bocaue, Bulacan po.
Ah, pero market nyo is Metro Manila, ha?
Opo.
Okay, ano? So blessing yan. Ngayon, ah, dahil talagang bitin ang oras natin, ah, siguro ano ang isang payo ninyo sa mga kaagapay natin na gusto rin mag-business o gusto lumakas yung business? Ah, mm.
Para sa akin, sir, kung gusto mo magnegosyo at may naiisip ka na, eh, gawin mo na agad. Kasi ang ideya, na, napapanis po yun sa isip lang eh. Pagka di mo siya agad ginawa, baka maunahan ka po po ng iba, mapaglipasan ka. Maganda po, maganda, yung nauna ka na, ikaw na yung gagayahin. At kung ikaw ay meron ng negosyo, siyempre kailangan dyan pag, uh, pagtiyagaan mong palaguin, pagbutihan mo. Mahirap sa umpisa, sobrang nakaka-stress, pero yung pag dumating na sa punto na nagagawa mo na ng tama, alam mo na yung pasikot-sikot, yun yung negosyo, ayan, dire-diretso na yung flow nun.
Mm. Yun. Mm.
May mga problema ka may encounter, pero kailangan malakas ang loob mo.
Okay. Mm.
Siyempre, kailangan pa rin siya ang Panginoon.
Ayan.
Yan ang number one, ang dasal.
Tama, tama. Okay, so nako, kailangan na ibigay ang contact details ninyo nitong uh, Hoson Metal Beds and Furniture. So Melvin or uh, Kerwin, paano kayo
Yeah, ikaw na.
So, ayun po, okay po.
matatawagan?
Ah, meron po tayong F B page. So, pwede po nila i-search lamang po yung ating, ah, F B account or F B page na Hoson Metal Beds and Furniture. Then, makakontakt po nila kami, um, sa aming mga mobile phone na nandun na rin po sa aming page.
Mm-hmm.
Ah, um, pwede rin po sila mag-place ng order, sir, sa ating mga, um, online store like, ah, Shopee and Lazada. So, search lamang po nila yung aming page, then dun po para makapunta po kayo sa aming store doon online.
Mm-mm. Ayun, ako, maraming salamat ha. Bitin ang kwentuhan pero Lord willing, ano, sa mga susunod na pagkakataon. Maraming salamat, ano, Kerwin and uh, Melvin Hoson. And of course, uh, Hoson Metal Beds and Furniture, ano, thank you so much uh, sa inyo. Ayan, at uh, bago kayo magbaba ng phone, ano, ng inyong uh, gadget, ay uh, pasalamatan natin lahat ng prayer partners and donors natin, mga kasama sa Bocaue Transmitter Site, kay Brian at uh, mga prodtech natin, mga kasama sa R T V at sa broadcast engineers natin.
Maraming.
Ako si Lemuel Rainier, Kaagapay para sa Patok dito sa F E B C Radio T V.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!